Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Uh, ngayon po ay andito po tayo sa San Miguel, kung saan uh, syempre po andito po yung inaalagaan po natin na hito fingerlings. Ayan. Napapansin nyo po, meron po tayong dalawang butas dyan, earth pan na four by nine meters, tapos tatlong trapal kung saan doon naman po tayo mag-sorting. Ayan guys, ay papakita ko po sa inyo yung gagawin po namin kung paano kami magpakain at kung paano yung ginagawa po namin, bakit kayang-kaya po namin buhayin yung mga fry sa earth pan. Siyempre ganito po yung mga ginawa po natin. At ayun nga guys, ah, ganyan po yung ginagawa po namin pag magpapakain. Iniikot po namin yung ah, bawat sulok ng earth pan para po lahat ng fingerlings ay makakain. Ang hinulog po namin dito ay seventeen thousand, ten days na po sila. Napapansin nyo po, napakarami po ng kumakain. Yan. Hindi pa po sila gaano makita kasi uh, maliliit pa lang po sila. Fry pa po. Ang antay po natin ay uh, umabot sila ng two weeks para po uh, lumitaw na po yung mga uh, fingerlings pag kumakain. Yan, ganyan po yung technique po namin pag nagpapakain. Iniikot namin yung buong pond. Yan. Ang ginawa po namin dyan, syempre po, unang-una, ipipreparation po natin yung earth pond. Kailangan po natin na treatment para po hindi po malason yung mga isda o para mamatay yung mga dating alaman na po nito. Kaya kailangan po natin i-treatment ulit, tapos linisan para maalis yung mga uh, kung ano man yung mga nabuhay sa earth pan na to. Tapos yung ginawa po namin, syempre po, gumagamit po tayo ng probiotics dito. Napapansin nyo yung tubig, green na green po siya. Tapos yung mga isda ay talagang malakas kumain, katulad po niyan. Mapansin nyo, maliliit pa lang po sila pero talagang malakas po sila kumain. Yan. Ganyan po yung ginagawa po natin sa mga um, inaalagaan po natin. Siyempre kayang-kaya po natin buhayin kahit gaano kaliit. Tapos isa pa po, uh, earth pan naman po ito. Hindi po maselan yung hito kahit gaano kaliit na ihulog mo dito. Yan. Tapos ito naman po yung trapal kung saan uh, dito po tayo mag uh, mag-sorting. Diyan po natin ilagay lahat ng isosorting po natin. Yan. So lamang guys, uh, salamat po sa panonood ng video nito. Sa mga gusto pong makatuto o gustong makakuha ng ibang idea sa paghihito, pwede po kayong mag-comment sa video na ito or mag-P M sa mismong Facebook ko na ito para mag, uh, pwede kayong makaturuan at pwede po tayo makapag-usap ng maayos. Yan.